Alleluia, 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 Alleluia. Lubos na magtatamasa ng pag-ibig ng Diyos Ama, ang sumunod sa anak niya. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko." Nawika ng katiwala sa sarili, "Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan." Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, "Gaano ang utang mo sa aking Panginoon?" Sumagot ito, "Sandaang tapayang langis po."
Sumagot ito, "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't gawin mong limampu." Sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, gaano ang utang mo?" Sumagot ito, "Sandaang kabang trigo po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang," wika niya. "Isulat mo walumpu." Pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Araw ng Biyernes, araw ng Poong Hesus Nazareno, kaya palakpakan muna natin ang mahal na Senyor. Isang talinhaga tungkol sa katiwala ang ating narinig mula sa ating Poong Hesus Nazareno sa Ebanghelyo ngayon. Sabihin niyo nga po, katiwala. Mula sa salitang tiwala. Ito po ay isang taong pinagkatiwalaan para mangalaga. Sa wikang Ingles, caretaker. Katiwala, taong pinagkatiwalaan na mangalaga, isang caretaker. Ngunit ayon sa kwento, nabalitaan ng mayamang amo na nilulustay ng katiwala ang kanyang ari-arian. Kaya nga, ipinasulit sa kanya ang lahat ng ari-arian dahil tatanggalin na bilang katiwala. Tatanggalin na siya bilang katiwala. Dito pa lang, makikita na na hindi katiwa-tiwala ang katiwala. Dahil imbes na maging tagapangalaga, naging tagapaglustay.
Imbes na tagapangalaga ng ari-arian, naging tagapaglustay ang katiwala. At ang masakit pa nito, imbes na humingi ng tawad, dinaya pa ang amo. Kaya nga, ang ginawa ng katiwalang ito, pinatawag ang lahat ng may utang sa kanyang amo at pinagbabawasan ito para kapag wala na siyang trabaho, may mga taong magbabayad ng utang na loob sa kanya. Dahil pinagbabawasan niya ang kanilang utang. Ang galing, no? Ang utak, no? Ang sahol, no? Sila pa ang may utang na loob. Siya na ang nangdaya. Alam nyo, sa panahon ngayon, maraming ganyan. Oh, yung katiwala lang, pero magaling mangangkin. Hindi naman sa kanya, inaangkin. Meron pinagkatiwalaan, pero pinabayaan. Ang lakas makawaldas. Akala mo pera niya. Akala mo sa kanya. Meron naman, siya na ang nanloko, siya pa ang akala mong dehado. May kilala ba kayong ganyan? Maraming ganyan. Marami. Kaya mag-ingat sa mga taong ganyan. Kaya nga, napahanga ng katiwala ang amo. Napahanga sa katalinuhang naipamalas. Pero ang katalinuhang ito, hindi dahil tama ang kanyang ginawa, kundi dahil magaling mandaya. Katalinuhan na ginamit sa kadayaan. Meron tayong tawag sa ganitong klase ng tao sa panahon natin ngayon. Yung magaling mandaya, hindi mo maiisahan pagdating sa kalokohan. Kahit baluktot, ilulusot. Ang tawag natin sa lengguwahe natin, mga taong sweetik. Tama ba? Ha? Kilala niyo ba yung mga taong sweetik? Yung mga taong sweetik, matalino pagdating sa pandaraya. Magaling pagdating sa kalokohan. Mabilis ang isip pagdating sa kasamaan. Ang tawag natin, sweetik. Sabihin nyo nga, sweetik. Tanungin mo yung katabi mo, sweetik ka ba?
Sabi mo, switik ka din. <laughs> No? Alam mo, may mga ganito talagang klase ng tao. Yung ginagamit ang katalinuhan sa kasamaan. Mga kapatid, ito ang isang ugali na ipinakikita sa atin ni Jesus sa araw na ito. Ibig sabihin, anumang talino mo sa pagiging tuso, buking yan ng Poong Jesus Nazareno. Ikaw na tuso, buking ng Nazareno. Alam na alam ng Nazareno ang galawan ng mga tuso at switik. Kaya dapat mo na yang itigil. Kung meron kang isip na mabilis sa kasamaan, kung ikaw ay mag- magaling sa pandaraya, itigil. Dahil alam na alam ng Nazareno ang isip ng isang switik. Sa halip na maging switik, maging wais. Ang switik gumagana kapag nagigipit, di ba? Kapag tayo nagigipit, iisip ng paraan. Pero sanang isip, hindi ginagamit sa kalokohan, hindi ginagamit sa kasamaan, kundi gamit sa kabutihan. Ganyan ang isang wais. Ginagamit sa mabuti ang isip. Dahil ang katalinuhan dapat ginagamit sa kabutihan at hindi sa kasamaan. Ginagamit hindi para manlamang, kundi para sa kagandahan ng buhay. Huwag maging switik. Sa halip, maging wais. Gamitin ang isip sa kabutihan at hindi sa kasamaan. Mga kapatid, tayong lahat ay katiwala. Kaya dapat pahalagahan ang tiwalang ibinibigay sa atin. Tandaan, gamitin sa kabutihan ang talino at isip at hindi sa pagiging switik. Amen? Amen.